Nangangarap ka ba ng isang pusa na mahilig humiga sa iyong kandungan at umungol imbes na magtago sa ilalim ng sofa tuwing may bisita? O ng isang balahibong kaibigan na masayang makikipaglaro sa mga bata at magiging tunay na bahagi ng inyong pamilya? Alam naming hindi madali ang pagpili ng perpektong alaga. Kaya naman, ngayong araw, inihanda namin para sa inyo ang top 7 ng pinakamamahal na lahi ng pusa na perpektong akma para sa buhay pamilya. At maghanda kayo dahil may ilan sa aming listahan na siguradong ikagugulat ninyo. Ngunit bago tayo magsimula, may isa lang tayong mahalagang punto na kailangang linawin. Tandaan, ang ugali ng bawat pusa ay isang natatanging kombinasyon ng kanilang genetics at kung paano sila pinalaki. Oo, ang lahi ay nagtatakda ng ilang pangkalahatang katangian, pero ang bawat pusa ay may sariling personalidad. Ang layunin namin dito ay tulungan kayong makahanap ng lahi na ang likas na katangian ay malamang na tumugma sa inyong mga inaasahan para sa isang perpektong miyembro ng pamilya. At nasa ikapitong pwesto naman sa ating listahan, ang lahi na ang pangalan ay nangangahulugang basahang manika. Kilalanin ang napakagandang Ragdoll at hindi lang yan isang magandang pangalan. Ang kakaiba sa mga pusang ito ay ang kanilang kakayahang lubos na magpakawala sa bisig ng tao. Literal silang lumalambot na para bang isa lang silang laruan. Isipin ninyo, binuhat ninyo ang isang malaki at mabalahibong pusa at magtitiwala siyang magpapalaylay, hahayaan kayong haplusin siya kung paano ninyo man gustuhin. Dahil sa katangiang ito, mahal na mahal sila ng matatanda at bata. Ang mga ragdoll ay tunay na mga anghel sa lupa. Ang kanilang ugali ay mailalarawan bilang kalmado, napakatahimik, at hindi madaling mataranta. Hindi sila yung tipo ng pusa na maghahabulan sa buong bahay na parang sisirain ang lahat. Sa halip, ang paborito nilang gawain ay ang makasama ang tao. Susundan ka nila sa bawat silid na parang isang tapat na mabalahibong buntot para lang malaman ang iyong ginagawa. Dahil dito, perpekto sila bilang kasama ng mga pamilya. Napakatiyaga ng mga ragdoll at mapagparaya sa mga laro ng mga bata. Siyempre, kailangan pa ring turuan ang mga bata na rumispeto sa hayop. Ngunit ang likas na ugali ng ragdoll ay mas pipiliin nilang lumayo kaysa maglabas ng kuko. At ang kanilang marangya, malasutlang balahibo at malalim na asul na mata. Ito ay parang icing sa ibabaw ng cake. Huwag kayong mag-alala sa pag-aalaga.
Kabaligtaran sa inaasahan, ang kanilang balahibo ay halos hindi nagkakabuhol. Sapat nang suklayin sila ng ilang beses sa isang linggo para magmukhang hari ang inyong alaga. Kung naghahanap kayo ng isang malaki, malambing at tahimik na kaibigan para sa mga payapang gabi ng pamilya, ang Ragdoll ang maaaring maging perpektong pagpipilian para sa inyo. At sa ika-6 na pwesto, narito ang isang tunay na higante na may pusong kuting, ang Maine Coon. Huwag kayong magpapadaya sa kanilang imposanteng laki at seryoso, halos mailap na tingin. Sa kabila ng kanilang matikas na hitsura, matutuklasan mo ang isa sa mga pinakamabait at pinakapalakaibigang pusa sa mundo. Ang tawag sa mga Maine Coon ay malumanay na higante at hindi iyon nagkataon lamang. Taglay nila ang pambihirang pasensya at mataas na talino. Hindi ito ang tipo ng pusa na sisitsit sa isang bata na humila ng kanyang buntot. Sa halip, tahimik itong tatayo at lilipat sa ibang pwesto. Mahusay silang umintindi ng mga limitasyon, kaya nagiging tunay silang malambot na yaya at kalaro ng mga bata. Dagdag pa rito, madali silang makasundo ng ibang hayop, kasama na ang mga aso. Itinuturing nila ang lahat ng miyembro ng pamilya, mga tao man o ibang alagang hayop, bilang bahagi ng kanilang malaking pamilya. Ang kanilang pagiging mapaglaro ay nananatili hanggang sa kanilang katandaan. Masaya silang hahabol sa bola o magdadala sa iyo ng laruan kagaya ng mga aso. Pero mayroon pa silang isang lubhang kaakit-akit na katangian, ang kanilang boses. Sa halip na malakas na miyaw na madalas nating marinig, ang mga higanting ito ay naglalabas ng mahina at malamyos na tunog na parang malambing na huni o chirping ng ibon. Ang marinig ito mula sa isang pusa na kayang tumimbang ng higit sa 10 kilo ay talagang kaibig-ibig at nakakatawa. Kung naghahanap ka ng isang malaki, matalino at lubos na tapat at mapagmahal na pusa, ang Maine Coon ang tamang-tama para sa iyo. Dumako na tayo sa panglimang pwesto at narito ang isang lahi ng pusa na may itsurang mahirap kalimutan. Ang mga ito ay kaakit-akit na nilalang na tila may kakaibang tingin, ang Scottish Fold.
Ang kanilang signature look ay, syempre, ang kanilang maliliit at nakadikit sa ulong tenga na nagbibigay sa kanilang bilog na mukha ng parang nagtatakang, halos parang bahaw na ekspresyon. Kapag isinama pa sa kanilang malalaki at bilog na mata, para silang buhay na plush toy at mahirap talagang hindi maakit sa kanilang kakaibang alindog. Pero ano nga ba ang nasa likod ng kanilang kaakit-akit na anyo? Totoong kayamanan. Ang Scottish Fold ay mayroong sobrang kalmado, palakaibigan at balance na ugali. Hindi sila yung tipo ng pusa na mangungulit at hahanapin ang atensyon mo buong araw. Sila ay matatalino at hindi mapilit na kasama na pinahahalagahan ang samahan ng tao. Pero marunong din silang maglibang mag-isa. Masaya silang uupo lang sa tabi mo habang abala ka sa iyong mga ginagawa at magiging mahusay na tagapakinig. Para sa mga pamilyang may anak, isa itong mahusay na pagpipilian dahil sila ay napakapasyensyoso at hindi madaling maging agresibo. Ngunit mayroong isang napakahalagang bagay na dapat tandaan. Ang kanilang sikat na nakatiklop na tenga ay resulta ng genetic mutation na sa kasamaang palad ay maaaring makaapekto rin sa kalusugan ng kanilang mga buto at kasukasuan. Kaya naman, kung naakit ka sa kaibig-ibig na plush toy na ito, ang pagpili ng responsableng breeder na nagmamalasakit sa kalusugan ng kanilang mga alaga ay napakahalaga at hindi dapat ipagwalang bahala. Ang British Shorthair Cat ang nasa ikaapat na pwesto sa ating listahan. Sila ay tunay na aristokrata sa mundo ng pusa na may hitsura ng Cheshire Cat at ang kilos ng isang English gentleman. Ang mga parang teddy bear na pusang ito ay mailalarawan sa isang salita: katahimikan. Ang British Shorthair ay perpektong kasama na hindi mapanghimasok. Hindi sila sisingit sa iyong kandungan o hihingi ng atensyon kada minuto, ngunit palagi mo silang mararamdaman sa paligid mo. May dignidad ng isang hari, pagmamasdan nila ang mga gawain ng pamilya. Komportable silang nakahiga sa sofa o sa isang upuan sa malapit. Ang kanilang presensya sa bahay ay nakakapagpakalma at nakakapagpatahimik. Dahil sa kanilang pagiging hindi natitinag, perpekto sila para sa mga pamilyang may anak. Ang British Shorthair ay napakatiyaga at hindi madaling mataranta. Kalmado sila sa ingay at aktibidad na hindi maiiwasan sa isang bahay na may mga bata.
Sa halip na magpakita ng agresyon, mas pipiliin ng pusang ito na lumayo at humanap ng mas tahimik na lugar kung mayroon siyang hindi nagustuhan. Ngunit huwag isipin na sila ay simpleng living throw pillows lamang. Ang British Shorthair ay nananatiling mapaglaro hanggang sa kanilang pagtanda, ngunit ang kanilang mga laro ay bihirang humantong sa mapanirang gulo. Masaya silang hahabol sa laser pointer o sa isang gumagapang na laso. Ngunit gagawin nila ito ng may dignidad na likas sa kanila. Kung pinahahalagahan mo sa isang alagang hayop ang katahimikan, pagiging predictable at pigil na kilos ng isang aristokrata, ngunit nais mo rin ng isang mapagmahal na kaibigan, ang British Shorthair ang tamang pagpipilian para sa iyo. Pasok na tayo sa top 3 at sa ikatlong pwesto o ang bronze medal ay ang lahi ng pusa na binalot ng mga alamat at hiwaga, ang Sacred Birman or mas kilala bilang Birman Cat. Ayon sa alamat, ang kanilang di kapanipaniwalang asul na mata na parang sapphire at ang puting-puti nilang guwantes sa mga paa ay regalo mula sa isang sinaunang diyosa. At totoo nga, kapag nakita mo sila, madaling paniwalaan ito. Subalit sa ilalim ng kanilang mistikal na anyo ay nagtatago ang isang ugali na itinuturing ng marami na perpekto. Ang mga Birman ay ang perpektong balanse sa pagitan ng pagiging kalmado at pagiging mapaglaro. Hindi sila magsasabit sa kurtina, pero hindi rin sila buong araw na nakahiga lang sa sofa. Sila ay mausisa, matalino, at masayang makikipaglaro sa pamilya. Pero ang pinakapangunahin nilang katangian, lubos silang nakatuon sa tao. Ang Birman ay literal na nakikisama sa kanyang pamilya. Gusto niyang kasama sa lahat ng ginagawa ninyo, makipag-ugnayan at makatanggap ng kurot at kalinga. Kaya naman, hindi nila kinakaya ang matagal na pag-iisa. Pinakabagay ang lahing ito sa malalaking pamilya or sa mga nagtatrabaho sa bahay, kung saan hindi maiiwan ang pusa ng mag-isa ng matagal. Bilang kapalit ng inyong pag-aalaga, bibigyan kayo ng Birman ng walang katapusang lambing at katapatan. At bilang isang magandang bonus, ang kanilang malasutlang balahibo na may katamtamang haba, tulad ng sa mga ragdoll, ay napakadaling alagaan at halos hindi nagbubuhol-buhol. Sa pangalawang pwesto, ang silver medalist sa ating listahan ay isang lahi ng pusa na imposibleng mapagkamalan. Ang kanilang matatalim na asul na mga mata at mala-aristokratang galaw ay talagang nakakabighani. Sila ang mga madaldal at eleganteng Siamese na pusa.
Teka, huwag muna tayong magmadali sa paghuhusga. May lumang paniniwala o estereotipo na sila raw ay may komplikado at minsan pa nga agresibong ugali. Pero aminin na natin, matagal nang hindi ito totoo. Ang mga modernong Siamese, dahil sa matalinong pagpili at pagpapalahi, selective breeding, ay lubhang mapagmahal, malambing at mahilig makisalamuha. Sila ay sadyang ginawa para makipag-ugnayan sa tao. Ang kanilang pangunahing katangian, syempre, ay ang pagiging madaldal. Ang isang Siamese ay magkukwento sa iyo ng lahat ng bagay. Kung paano niya ginugol ang araw niya, kung ano ang tingin niya sa panahon, at kung oras na ba para haplusin mo siya. Ang kanilang boses ay may iba't ibang intonasyon at sa paglipas ng panahon, matututunan mong intindihin ang iyong alaga kahit walang salita. Gustong-gusto nilang maging sentro ng atensyon at aktibong nakikilahok sa lahat ng gawain ng pamilya. Ang pangangailangan nilang makipag-ugnayan ang siyang pangunahin nilang katangian. Hindi nila kayang mag-isa ng matagal. Kailangan nila ng pamilyang handang maglaan ng maraming oras sa kanila, makipaglaro at makipag-usap. Bilang kapalit ng iyong pag-aalaga, hindi lang isang pusa ang makukuha mo, kundi isang tunay at matapat na kaibigan na sasalubong sa iyo sa pinto at magbibigay ng walang hanggang pagmamahal. At sa wakas, isang drumroll. Narating na natin ang tuktok ng ating listahan. Anong lahi kaya ng pusa ang humahawak ng unang pwesto at tinaguriang pinakamahilig maglambing at perpektong pusa para sa pamilya? Maaaring magulat kayo dahil hindi ito isang kakaiba o bihirang lahi. Ang ating nagwagi ay ang American Shorthair Cat. Opo, tama. Itong pusang mukhang simple at pamilyar sa lahat ang tunay na pamantayan ng isang perpektong alagang hayop para sa pamilya. At narito kung bakit. Hindi tulad ng ibang mga lahi na nilikha para sa isang partikular na hitsura, ang lahing ito ay nabuo sa natural na paraan sa loob ng daan-daang taon. Ang mga unang pusa na dumating kasama ng mga migrante sa Amerika ay kinakailangang malakas, malusog at mahusay manghuli. Ngunit para sa buhay sa piling ng tao, mahalaga rin ang isa pang pamantayan sa pagpili, ang pagiging masunurin at palakaibigan. Ang mga pinakamatalino, pinakalma, at hindi palaaway na pusa ang nakaligtas at nagparami.
Bilang resulta, nagkaroon tayo ng pusa na may napakatatag na ugali. Ang mga American Shorthair ay napakatalino, mahilig maglaro, ngunit hindi naman palaistorbo. Sila ay may kahanga-hangang pasensya na nagiging dahilan upang maging perpekto silang kasama ng mga bata. Nagiging malapit sila sa lahat ng miyembro ng pamilya at nagiging tunay na kaibigan. Dagdag pa rito, malusog sila at hindi nangangailangan ng masalimuot na pag-aalaga. Sila ang perpektong unang pusa at karapat-dapat na nagwagi sa ating listahan. Sinilip natin ang mga ragdoll na gustong-gusto magpakarga, ang dambuhalang Maine Coon na may malambing na boses, ang parang stuffed toy na British Shorthair, at ang madaldal na Siamese. Bawat isa sa mga lahing ito ay may kanya-kanyang ganda at maaaring maging perpektong kaibigan para sa inyong pamilya. Ngunit ang pinakamahalagang sikreto sa pagpili ng ideal na alaga ay hindi lang nakasalalay sa lahi. Pero heto ang isang plot twist. Ang pinakamalambing na pusa sa buong mundo ay posibleng naghihintay lang sa inyo sa lokal na shelter o ampunan. O nagbibigay ng tiyak na ugali ang mga pusang may lahi. Ngunit ang pagmamahal, katapatan, at lambing ay hindi nakikita sa pedigree. Libo-libong pusa at kuting na hindi puro ang lahi ang may ginintuang puso at handang ibigay ang kanilang pagmamahal sa pamilyang magbibigay sa kanila ng pagkakataon. Ang kanilang pasasalamat ay walang hanggan at ang kanilang pagmamahal ay pinakatotoo. Kadalasang ang iniligtas na alaga ang nagiging pinakamatapat at pinakamalambing na kaibigan habang buhay. Ang pagpili ng pusang may lahi ay pagpili ng tiyak na hitsura at ugali. Ngunit ang puso ng isang alaga ay laging may sariling kakaibang istorya. Ang pinakamahalaga ay ang inyong pagmamahal, pag-aalaga at kahandaang tanggapin ang bagong miyembro ng inyong pamilya. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung naging interesante at nakakatulong ito sa inyo, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi nyo mapalampas ang mga bagong episode. Para sa inyo, anong lahi ng pusa ang pinakamalambing? O baka naman may alaga kayong pusang hindi puro pero may ginintuang puso? Ibahagi ang inyong kwento sa comment section. Gustong gusto naming basahin.